Hey! Uy, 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 bawal yun. <laughs> Kelly boy, ano masasabi mo sa ano? Mga di sumama.
Gutom. Tang ina nyo.
<laughs>
Lagi hindi ka nakikita eh.
Lang, angas ng unggoy dito. <laughs> Angas ng unggoy dito. <laughs> Angas naman ng unggoy dito. Doon oh, doon yung malalim oh. Doon. Si Kelly oh, hirap na hirap na sa buhay oh. Pati ba naman dyan, hirap ka? Hirap ka na nga kunin siya eh.
Uy! Ano, ano? Tandaan mo, Ma'am Tina eh. Makukuha rin kita.
<laughs> Gago!
Ano nga dito galing tubig dun eh? Girl, alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay ka.
Ey!
Pag ikaw ay aking binira, girl, girl, lupaypay ka. Alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay ka.
Ey! Ey! Ah!
Pag ikaw ay aking binira, girl, girl, lupaypay ka.
Aha! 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 Aha!
Mainit ako pera ang pamaypay.
Ye! Oh!
Mainit ako pera ang pamaypay.
Ah!
Pag binira-bira kita, girl, uuwi ka na lupay.
Ye! Ye! Ah!
Uh, good morning, good morning mga idol. So, andito kami sa Wawa Dam.
Kelly!
So, ang kinakain namin walang humpay na hotdog.
Gra!
Oh, pare, pare. Oh, taga saan ka pare?
Ah, taga ano ako, boss? Taga Mindanao. Bali, may gera kasi doon.
Hindi na.
Ano eh, sawa na ako sa putukan ng baril eh. Dito naman tayo sa ano, putukan ng ano, putukan ng kilikili.
Oh, kamusta?
Baho ng kilikili mo, boss. <laughs>
Sa dinami-dami ng nakilala, walang kapares kung sa'yo ihahambing sila. Sa'yo lang natikman ang langit, kung saan-saan naghanap, sa'yo natagpuan. Tamis ng unang tikim, hinahanap-hanap, di na makikita. Ika'y walang kahambing, ang bangis at walang kasing tamis ng unang tikim.
Bang!
Karanasan natin na kahit sa'yo kahit ano di ko Sa'yo lang nalasap ang langit, kung saan saan naghanap, sa'yo lang nadama. Tamis ng unang titig, hinahanap-hanap, di na makita. Kaya lang kami ang bangis at walang kasing tamis ng unang tigil.
Ey, ey! Uy, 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 uy! Gago! <laughs> Nangate, nangate! Oy, oy! Oy, ey! O, ikaw, ano, anong ma-open mong topic?
Alam mo boss yung ano, yung mundo natin boss, pabilog yun, di ba?
Ah.
Pero sinasabi nila flat yan eh.
Flat yun.
Ano ano ba sa ano ba sa tingin niyo yung mundo? Pabilog o flat?
Ah, kung, kung flat or all, oh, flat or earth.
Boss, para sa akin, pabilog.
Hello!
Pabilog.
Bakit, bakit,
Kasi pag
Hello, ano to?
bakit, bakit?
tumingin, tumingin ka sa malayo, ano makikita mo? Rounded.
Eh.
Paano mo nasabing rounded?
Hindi.
Oo.
Makikita mo sa peripheral vision mo eh.
Ay, kalbo, alin kalbo.
Parang pag ganun.
<laughs>
Pag ganun. Pag ganun siya.
Narinig ko kanina dito, alikalbo, alikalbo to.
Hindi, sabi naman, ano, parang flat earth
Ayun, ayun.
Flat earth.
kasi ano, tawag dito? Yung, sa tingin daw natin yung ano, yung araw,
Oo.
Ay,
parang feeling natin lumulubog pero palayo lang daw.
Mm.
Kelly Salim.
Ako boss, ano eh, basta ako gusto ko ikaw lang eh.
<laughs> Eh, king ina mo. <laughs>
Tigil mo na yun. End of the podcast.
Pero ang una makapagpatunay niya si Magellan talaga.
Oo, okay.
O kasi yun yung ano niya, di ba?
Siya yung una yung nakapag...
Research niya.
Oh, siya, hindi kung hindi dahil sa kanya, hindi madidiscover ang Pilipinas.
Eh, ba't ako ito no?
M. Pero boss, naniniwala kayo totoo ang U F O?
Oh, boss.
Yeah po.
Marami naman kasing klase ng U F O. Hindi naman pag sinabing U F O, alien agad eh.
Ano ba yung ano?
Ano?
Alien kalbo, alien kalbo.
Unidentified. Lahat ng un- unidentified. Kunyari, drone. Mga ganun. Pwedeng drone.
Oo, oh, drone.
Hindi nila...
Hindi, sabihin natin hindi U F O, alien. Totoo ba ang alien, boss, sa tingin mo?
Oo.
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 Di ba, di ba sino ba nakapunta sa iba no? Sa sa Hindi, sino unang nakapunta sa sa ano, sa buwan?
Sa Area fifty-one, di ba? May sinasabi? Si Apollo.
Hindi, pinakaunang nakapunta sa buwan.
Apollo ang putik.
Si Neil Armstrong.
Neil Armstrong, balik, di ba? Neil A.
Oo.
Balik rin mo.
Alien.
Alien kalbo. Alien.
<laughs>
Sino, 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 sino yun? Sino kalbo?
Alin kalbo. Hindi, pero legit.
Totoo. Pero ano?
Kasi, kasi bakit pinoprotektahan ng U S?
Oo nga.
<laughs>
Yung
Saka bakit may Area fifty-one, di ba? Ah?
Yun nga.
Meron kayang area ano?
Ba't may letter A?
fifty-two? Tingin nyo.
Laman naman yan. Laman nun, boss. Mga ano, bakla, boss.
Area, area kalbo.
<laughs> Mga bakal boti.
Bakal buti.
Di, di ba nagsalita
Bakal buti.
<laughs> Bakal boti.
Togi.
Tsaka togi.
Togi ka yan. Ang tawag naman Togi.
Tapos, eto pa, boss. Eto pa, boss. Malaking katanungan, boss.
Ano?
Katangan yan.
Boss, saan nagsimula ang tao? Kay Eva at Adan, di ba?
Oo.
Bakla ba si Eva? Hindi. Si Adan bakla ba?
Hindi.
Hindi. Pero paano nagkaroon ng bakla, boss? Paano na-produce yan?
Ah, alam ba eh?
Kas, sa ano, kasalanan talaga.
Kasi nga, kaya sa, dahil, dahil sa letter A.
Sa kasalanan talaga.
Alit kalbo.
Ah.
Alit kalbo.
<laughs>
Dahil, alam, alam ba't nabuo yun, ano, bakla? Kasi nga, dahil nga si, ano,
Genetics ata yun,
Hindi,
si Eva at
yung...
boss.
Adan, nakaramdam sila ng kaba.
Bakla ba si Eva? Uy, ka bakla.
<laughs>
Dahil sa kabahan nila.
Hindi, sa ano ata yun, sa tawag dito? Sa genetics. Nagkakaroon ng problema sa genetics.
<laughs> Dahil sa generic, dahil sa ano,
Oo, boss. Di ba dati, ang unang sa tao talaga, sobrang
Parang kunyari,
Mark, dahil sa,
tatangkad.
kunyari, di ba? Kunyari, ano? Lang, hindi.
Ikat mo yan, ikat mo yan.
<laughs> Hindi, kunyari, ano, kunyari, yung mga P W D, kunyari, walang paa nung pinanganak.
pinagit.
Eh, di ba si Eva at Adan, kumpleto naman, kumpleto,
Ay, oo nga,
Nakakaloka,
dalawang, di
no.
boss.
ba? Bakit, bakit may pinapanganak na walang kulang yung paa? Kulang, genetics.
Pwede, boss. M.
Saka ano, boss, yung sobrang unang mga tao, sobrang tatangkad.
Gago.
Oh, di ba?
Seli.
Di boss, ano, ano, ano ba, ano ba? Genetic?
Seli.
Oo.
Ako na, paniniwala ako.
Pwede, pwede.
Dahil kasi, ano, kulang yung stock sa generic pharmacy.
Seli. Nakakaloka.
<laughs> Boss, dahil kulang yung stock sa generic pharmacy.
Dahil ano?
Tapos, na,
Sa genetics pharmacy.
tapos, boss, naniniwala ba kayo? Ano? Yung araw natin, paano kung mawala yun, boss? Kung mamamatay tayo?
Halimbawa, hindi siya yung possible, pre.
Possible. Possible kasi ano, pero unti-unti.
Kasi high tide lagi. High tide.
Bakit, paano tayo mamamatay?
High tide.
Unti niya
High tide.
Ano, ice age.
mamamatay.
Pwede magka-ice age.
Oo nga, sige na.
Magka-yelo lahat kasi yung lamig.
Yun nga, high tide.
Sisid.
Saan?
Sisid daw. Ay,
<laughs>
<laughs> Tangina ng podcast to.
Ang mukha na yung mga K N M L, no?
Ah, oo. Ha?
Mga white na mukha na. Hindi, pe, pe, feeling ko pe, makaka-invento yung tao na pwede magpainit sa atin eh.
Sino? Ano, tulad ng?
Ano boss, heater. Di ba?
Bastos.
Heater.
Eh, wala kang ang source eh.
Tita,
Wala nga source.
Source ng heat eh.
ano tita?
Wala nga source ng heat.
Ano? Tita. Oo nga, tita, tita pala.
Eh, paano kung sakali ang buwan naman ang mawala? Sa tingin niyo mabubuhay tayo?
Hindi. Feeling ko matutulad tayo. Alam mo yung issue sa California?
Ano?
Yung wildfire?
Bakit? Anong connect nun sa buwan, boss?
Siyempre, puro araw.
Puro init.
Ay, kalbo, ay,
Puro init.
Oo.
kalbo.
Ano yun?
Hindi, maggagabi pa naman eh, pero wala lang buwan.
Deforestation na ano?
Ano sabi mo?
Hindi pwede. Hindi talaga balance.
Ano sabi mo? Ano, <clears throat> ang tanong mo, mabubuhay ba tayo pag walang buwan?
Oo.
Oo, gago. Wala, pag walang buwan, wa- wa- thirteen months.
Boss, boss.
May thirteen.
Boss, boss.
Uy, sorry.
Ay, ay. Boss, baka, uy, uy, <laughs> uy.
Uy, Titanic.
Hi guys. Ano vlog, vlogger po <laughs> Pasensya na po ah.
Welcome to my vlog. Vlogger ko yan. Ay, may tanong pa mo.
Uy.
Ay, sorry.
Ate, naniniwala ka ba, te?
Papa mo ba?
Ang saan, saan tayo nanggaling? Ano, Unggoy yung ano, boss, kay Batadan.
Saan pa yung tanong yun? Kay Bat Batang.
<laughs> Kay Ebat Batang.
Sana sumagi sa isip mo yun.
Mark. Mark.
Bumisita ka sa Meralco.
Gago. Mark, nanggaling tayo kay Bat Batang.
<laughs> Ebat Batang. <laughs> Gago, ang ganda ng view dito, boss.
Boss.
Tignan mo, tignan mo.
Boss. Magic, magic.
Tignan mo. Tignan mo.
Oh.
Tignan mo, ang ganda ng view dito.
Oh. Dapat tinanong ko boyfriend mo yun, te. Kiss mo nga. Eh.
Oo nga, dapat ginano natin eh.
Ano pa? Ano pa podcast natin? Yung legit, yung legit na podcast.
Ba't kaya may umaandar na motor?
Hindi na kayo gumawa ng titi. <laughs>
Bakit, bakit sa lahat ng office may kupal?
Sino naka, sino naka, paano naisip yung bangka?
Ha?
Paano naisip yung bangka? Sa tingin nyo ayun yung bangka?
Boss, ang ban, ano ba pangalan ng bangka?
Gago, basta.
Banga.
Ano tunay nilang pangalan?
Ano ano ba pangalan ng baka?
Boat?
In English mo lang eh.
Gago, di ba?
In English mo lang eh.
Hindi gago. Hindi, boss.
Lalabas ng gawain bangka.
Naisip, feeling ko ano, yung bangka, nag-originate talaga kay Magellan mo.
Kasi nagtitibasa.
Hindi ah.
Hindi, boss, mga...
Panahon, panahon pa lang ni Noah, may bangka na eh.
Sabagay, sabagay, sabagay.
Oh, boss. Ha?
Tama.
May barko na eh.
Barko, barko.
Feeling ko, boss, ano?
Pangunahin talagang pagkain kasi ano eh.
Ang naging inspirasyon nila, boss, dahon. Kasi yung dahon daw, pag bumagsak yan, boss, di ba lumulutang?
Kala si Moreno, ano ba Moreno?
Ah.
Sumagi, boss, sa ano yun, ng isang sa isip.
Sa isipan ko.
Puta, paano kaya, boss, kung lumulutang yun?
Sumasagi sa isipan doon.
Kaya natin gumawa ng mas malaki nun.
Oh.
Saan ba nanggaling yung dahon?
Oh.
Sa kahoy.
Oh.
Oh.
Anong ginawa ng bangka?
Oh.
Oh.
Kahoy.
Oh.
Oh.
O, di ba? Para akong tanga. Ha?
<laughs> Pero, pero legit.
<laughs>
Pwede nga yun. Pwede yung ganong...
Diba? Diba? Kinuha nila yung dahon kasi sa tangina, lumulutang yung dahon sa dagat, puki ng ina.
Hindi.
Ano?
Ano, boss?
Sa ano yun? Pag yung tao, pag namatay, di ba lumulutang siya sa ano?
Tae.
Anong tawag sa tao na namatay tapos nasa ano?
Tae.
Ah.
Di ba bangkay?
Sa... Mm, bangkay.
Tangina mo ba?
Siyempre, siyempre pag, pag yung tao patay na, may tanong ka pa ba?
Wala na.
Wala na. So tatanggalin mo yung why.
Bangka.
Ah, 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 pwede, pwede.
Oh, di ba? Panis. Ina mo.
Solid, solid, solid.
Gago!
<laughs> Hindi ka na magtatanong ng why.
Mm. Bakit nangyari?
So bangka na lang.
Bakit namatay?
Di ba?
Pero bakit?
Ikaw ba, kunyari nakita mo yung tao lumulutang-lutang sa tubig, tatanungin mo pa, ano kayang kinamatay niyan?
Tas,
Alangan, alangan naman dahil sa gutom.
pwede. Pero bakit sa trabaho, boss, lagi mayroong isang kupal, no? Ay ba, hindi nawawala ng kupal, no?
Boss. Hindi, boss. Kainggitan.
Oo naman yun. Isa-isa yun.
Anong sagot niyan? Wala na, pumasok ka.
Number, number one source dyan, inggit.
Dili ba lang? Dili na lang ako
Inggit talaga.
No? Wala pa akong napasukan na, ano, puro lahat, lahat puro kasiyahan, boss. Lahat lagi may isang kupal.
Hindi, inggit nga yan. Ayaw ka umangat.
Oo.
May mga tao talaga na ayaw ko makitang umangat.
May mga tao talagang akala mo ano, para silang mga hangin sa himpapawid na hindi malaman kasi biruin mo yung ibon, di ba?
Tangina, boss, anong connect nun?
Meron talaga mga tao, ano, hindi talaga totoo.
Walang connect yun.
May mga tao talagang ano, yung mga pilit-pilit nila, bawat
Mga taong ano yung feeling ibon.
Oo.
mga bawat pamilya, yung ba, sa, sa buong pamilya.
Ay, may mga tao kasing feeling ibon.
Kasi pinagkakasya nila yung pera nila sa four piece, eh.
Yung mga ano, yung mga taong pilit na inawakan yung titimbakat.
Akala nila ibon sila.
<laughs>
Ano kayang, ano kayang mangyayari, boss, kung sakali walang ibon sa mundo, no? Maapektuhan ba tayo? Tingin mo?
Mapanot.
Siyempre, cycle of life.
Oo.
Mapanot sila.
Gago!
<laughs>
Parang ano lang yan sa Lion King Circle.
Ah, circle.
Circle of Life.
Circle.
<laughs>
Eh baka ano, baka change, chain ano, food chain.
Oh, yun. Isa yun. Siyempre, pag wala ng ibon, wala ng ibon, biruin mo pagka kunyari na wala ng ibon.
Dadami yung insect pag walang ibon. Ang daming reptiles.
Wala na wala na mapag-orderan ng
Pag nawala ng ibon, wala ng jowa.
Hindi, pag kunyari wala ng ibon.
Wala mapagkaka...
Wala nang mapag-orderan ng mga ano, mga brat, tsaka yung mga lotion.
Bra. Avon, Avon, Avon yan, boss.
Avon yun, boss.
Avon yun, boss!
Avon yan,
Avon.
Avon!
Avon, Avon.
Ay,
<laughs> Ibon yarn.
Pag walang ibon, wala nang pututoy.
Pero sino kaya, boss, naka-invento ng gym, boss? Yun ang pinakamatinding tanong, no?
Jim?
Oo.
Gym, boss.
Ah, si ano, si Sir James, yung taga-bayad.
Oo, kasi si James Bisaya yun.
Oo, Bisaya yun, si James.
Anong connect nun?
Sabi, tina, 'di ba si si James, may kasama siyang Bisaya, eh nagwo-workout sila.
James. Oo. Oo.
Ang workout pa nun parang yung mga ano, squat squat.
Kahoy. Oh, spot.
Oo. Makaluma, makaluma!
Yung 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 anak niya, ay yung mama niya, tina, syempre late na umuwi anak niya eh.
Oo.
Sabi niya, sabi nung ano nanay niya, saan ka na naman galing? Gabi na naman, gabi ka na naman umuwi. Sabi niya, eh, syempre Bisaya.
Oo.
Sabi nung anak niya, doon galing ako kila James. <laughs>
Alam mo,
Galing ako kila James. James.
Putang ina.
di ba?
Ah, kila James.
Hindi, nang, ano, hindi.
Kaya, kaya nga si James.
Nag-workout.
Yeah, James, James,
Ooh.
Nang, hindi, nanggaling talaga sa scientist yan.
James.
Wala tayo, paano, paano, boss?
Ano, ah, ha?
Paano?
Jimmy Neutron.
<laughs> Gago ka.
Sige na.
Jimmy Santos.
Taka na, bingi ako, gago.
Jimmy Santos.
Jimmy Bondoc.
<laughs> Jimmy Bondoc. <laughs>
Pero paano kaya yung mga hippopotamus ba, yung Homo erectus, boss? Hindi na lang na-discover yung apoy, you know? Ano sa tingin nyo, ano kaya mangyari sa atin, no?
Okay.
Hindi, ano, siguro kumakain tayo ng raw.
Okay, boss. Okay.
Tama na, tama na.
Hindi, kumakain siguro tayo ng raw. Raw food. Kunyari, karne. Karne lang, ganun. Pero, tignan mo yung mga ano, yung tawag dito, yung ibang hayop. Halimbawa, halimbawa lion. Hindi naman nila alam tungkol sa apoy.
Ganun lang. Carnivore.
Uh, di kumakain sila ng ano.
Carnivore. Parang hilaw.
Oo. Di na nila kailangan lutuin.
Pero,
Kumakain sila, kumakain sila ng dog food.
pero paano kaya, boss, no? Kung ang lifespan natin umapok ng ano, five hundred. Sasaya ka ba nung boss? Ang lifespan natin umabot five hundred years?
Hindi. Feeling ko ano na yun. Pero kung di ka tumatanda, okay yun.
Katanga.
Pero kung tumatanda ka, biruin mo, halimbawa, uugod-ugod ka na. Tapos, sabihin natin, two hundred fifty years ka pang mabubuhay, tapos ugod-ugod ka na.
five hundred years old pa.
Ang hirap nun, no?
Parang pasakit ka na yun, no? Papatayin mo na lang yung sarili mo. First night na nga.
Uy! Uy, may pool! Pre, may pool! May pool!
Ay, boss.
Ano kaya kayang benta ng ano, ng alon? Alon kalbo, alon.
Alon kalbo, alon kalbo.
Nagano lang ako kay Puti.
Gago, mamaya, bigla tayo lumubog sa malalim nito, no?